Kasabwat mo ba to?
Hindi ko alam.
Pinagtitripan niyo ako?
Hindi ko nga kilala yan eh.
Ha?
Ima...
Pinagtitripan niyo ako?
Ay, naku.
Tingin niyo maganda yung trip niyo sa akin? Yan, samahan mo yung naanakan mo.
Ko. Iwan ko, iwan ko, iwan ko. Tigilan mo na ako!
Samahan mo!
Ayoko na!
Ay, hindi pwedeng ganun-ganun lang, Romer. Kasi may anak tayo.
May anak, hindi kita kilala eh. At tumigil ka. Kung, kung sino ka, lumayas ka.
Ay, paano ako lalayas dito? Eh, may anak tayo.
Iwan ko!
Hala! Sino yata yung babae na yan? Bakit si kuya yung hinahanap? Kuya? Ate?
Oh, pasok!
Pasok.
Ate,
Oh.
Bakit?
kuya, may naghahanap sa'yo.
Ha?
Ha?
May naghahanap sa'yo.
Ano kahanap?
Sino?
Hindi ko kilala ate, babae naman yung naghahanap kay kuya.
Sino yun?
Babae?
Oo.
Nagbisita ka?
Ba, di ko, di ko alam. Wala naman nagsabi sa akin na may pupunta.
May, hindi ko din kilala ate.
Anong pangalan niya?
Basta si kuya yung hinahanap niya.
Ang dami. Bakit daw?
Wala- Basta si kuya lang naman ate, hindi naman siya nagsasalita. Basta si kuya lang.
Oh. Ba, taga saan? Bakit, bakit ako hinahanap? Eh, taga saan ba yan?
Hindi ko alam kuya kung taga saan siya.
Saan siya, Jo?
Andyan, sa labas ate. Di ba? Ah, nandito pala ate oh.
Oh, ano po yun?
Aba, aba, lumabas ka na pala dito, Romer. Andito ka lang pala.
Oh.
Matagal na kitang hinahanap.
Ha?
Tapos, dito lang pala kita matatagpuan.
Bakit hinahanap? Bakit mo ako hinahanap, ate?
Ako yung naanakan mo doon sa Maynila. Matagal na kitang hinanap, buti na lang nakita kita doon sa video na nagbablog kayo dito. Tapos nandito lang palang bahay mo. Ang tagal-tagal ko nang hinahanap yung bahay mo. Ingay dito ko lang pala makita.
Ano yan, Nome? Ano yan?
Sandali, sandali, ate. Bago ka magdakdak ng dakdak, no? Sino ka ba?
Ako yung naanakan mo noon, Mumer.
Naanakan?
Nung nagsama tayo sa Maynila. Eh tapos ngayon lang kita nakita sa taga sa six years na nagsama tayo sa Manila, ilang araw lang tayo nag nagsama, nagkatabi tayo, eh, tapos ganun lang bigla mo- bigla ka lang nawala.
Anong na... Hindi niya kita kilala eh. Sino ka ba? Saan ka ba nanggaling? Ba't pumunta ka dito?
Eh, eh bakit eh bakit hindi mo ako kilala? Eh nagsama tayo, ang saya-saya mo pa nang nagpagkatabi tayo tapos ganun ang ginagawa mo.
Sandali lang, ate. Totoo ba yung sinasabi mo?
Ay nako. Nagsama kami ng ilang taon sa Maynila eh tapos dito ko lang sila mata matatagpuan.
Oh. Ma a- ate, baka nagtitrip ka lang, hindi kita kilala.
Ay hindi. May anak tayo, malaki na yung anak ko.
Pupunta ba yan dito kung hindi ka kilala? Ha?
Matagal na yung ano.
Eh, ba, eh, malay ko, baka nantitrip lang to.
Anong trip? Eh, Yung anak ko.
Baka ate, ano lang ha, trip mo lang yan ha?
Wala yung anak ko na ano, nag, naghanap yung anak ko ng tatay. Eh tapos sabi ko, eh, maghanapin na to yung tatay. Eh nakita ko siya sa ano, sa Sa video. Tayon, oh, dito lang pala. Ang, ang ganda pala tong bahay na to. Dito pala ako titira.
Ano?
Eh,
Dito ka titira? Bakit dito ka titira?
eh siyempre, ka- kasama ko na din siya dito sa bahay.
Pamamahay namin to.
Eh, na magsama-sama ka tayo dito.
Mayos ka.
At, ate naman eh. Kung nanloloko ka lang, wag dito ha, wag dito.
Ay, hindi ako nanloko mo, Met. Hindi ako nanloko kasi yung
Eh,
Saan ka ba galing, ate?
anak natin.
Saan ka galing?
Eh, sa Maynila.
eh, hindi ko nga siya kilala, Bi. Malay ko pa sa...
Pupunta ba yan dito kung hindi ka kilala?
Ang layo pang pinuntahan ko, nakarating ako dito.
Umayos ka nga!
Ah, ano aaminin ko?
Tapos ganun lang.
Ha?
Eh, hindi ko nga kilala yung babae na yan eh. Malay ko ba kung sino yan?
Umayos ka!
Ay, hindi pwede ah. Kailan panagutan mo yung anak ko nung mamet? Yung anak natin.
Ilang taon na yung anak mo, ate?
Ano si ano? Ah, limang taon na.
Malay ko ba dyan, Bi? Hindi ko kilala yan. Wag mo, wag mo... Ate, kung nagtitrip ka lang, wag dito ha.
Ay, hindi, hindi ako nang titrip. Kasi yung anak eh.
Ah, hindi ako babaero, ate. Hindi ako babaero.
Ay, hindi pwede kasi may anak tayo.
Ha? At hindi ako, ano...
Kaya pala nung bago lang tayo dito, gusto mong bumalik sa Maynila?
Gusto mo. Malay ko ba dyan sa babae na yan? Hindi ko nga kilala yan eh. Baka ate naninira ka lang.
Hindi, nagdala na ako ng bago kasi eh, dito muna ako matulog ngayon. Kasi bukas, kunin ko yung anak kasi di, ay, hindi pwede kasi pamag-aari ni Mumer, pamag-aari din ng anak ko at saka sa ako rin.
Hindi ka pwede dito, te. Hindi, hindi ka nga namin kilala eh. Ayusin mo to. Ayusin mo to.
Dito din ako ma dito muna ako
Ayusin mo to.
Bi, alam mo naman na simula nung naging tayo, talagang ano na ako sa'yo, loyal na ako sa'yo.
matutulog.
Eh, malay ko ba sa babae na yan? Eh baka, baka basher lang natin to na pumunta ito na gustong siraan tayo eh.
Eh, may anak tayo. Ay, wala, may anak tayo. May anak tayo, eh hindi hindi ako nagkakam eh.
Magmamatapang ba yan na pupunta dito? Kung wala kayong relasyon? Ha?
Eh, nagdala na ako ng bag, ta dito na kami matulog.
Hindi kayo pwede dito. Hindi kayo pwede dito.
Ay, hindi. Hindi pwede kasi oh, ang ganda ng buhay niya eh, samantalang kami doon, naghirap kami ng anak niya. Tapos siya, maganda yung buhay niya dito.
Eh, Bi, hindi ko nga siya kilala, Bi.
Ayusin mo yan, Numer.
Malay ko ba kung sino siya? Anong pangalan mo nga?
Ano, Lisil ang pangalan ko, pero na- nagsama talaga tayo sa Maynila.
Paano, paano, mo, paano mo naman ako nakilala?
Tatlong gabi lang. Doon na, ano, nag, nag...
Uy, Bi, hindi ko nga kilala eh.
Kunya-kunyari ka pa.
Wala ah. Kailangan dalahin ko yung, kunin ko yung bata.
Kung kailan lumaki na yung mga anak mo, tsaka mayroong nagaganyan-ganyan dito sa bahay.
Ang taga, ang, ang tagal ko ng, ang tagal ko ng nagtatawag sa iyo eh, tapos ganun lang pala.
Ha? Gusto, gusto, kala ko ba gusto mo ng maayos na pamilya? Ba't may babae dito na sumusugod-sugod tapos gaganyan yung sasabihin dito sa atin?
Andito ka.
Ha?
Bi, makinig ka sa akin. Hindi ko siya kilala.
Anong makinig?
Hindi ko nga kilala yan. Sino ba yung babae na to eh? Ate naman eh, kung niloloko ka lang, wag
Umayos ka!
Hindi ako nanloloko, may anak tayo.
dito.
Baka pinaprank niyo ako ate, baka magkakampi kayo ha?
Ay, hindi. Hindi kami, hindi ako nagpa-prank.
Hindi magandang prank yung ganyan, pupunta-punta kayo dito.
Hindi ako nagpa-prank.
Pasalamat kayo, wala dito yung mga anak namin pumasok.
Hindi ako nagpa-prank.
Eh kung andito yung mga anak namin tapos ganyan-ganyan na marinig-rinig yung ganyan sinasabi mo.
Ay, wala. Eh, ano, Yung anak, yung anak namin yan doon sa ano, nag-antay sa kanya.
Anong sabihin ng mga anak namin? Ha?
Bi, hindi ko nga kilala yan. Hindi ko...
Nag-antay sa kanya.
Kasabwat mo ba to?
Hindi ko ay...
Pinagtitripan niyo ako?
Hindi ko nga kilala yan eh.
Ha?
Ima...
Pinagtitripan niyo ako?
Ay, naku.
Tingin niyo yung maganda yung trip niyo sa akin?
Hindi ako nagtitrip kasi malaki na yung anak ko.
Hindi ko nga siya kilala, Bi, kung sino siya eh.
Hindi mo kilala, pupunta-punta dito, hanap-hanapin ka, sabihin may anak kayo?
Matagal na akong naghanap sa kanya. Tapos nakita ko siya sa video. O ayan, nahanap ko siya. Eh, Dito lang pala yung bahay niya.
Bi, eh, hindi ko naman kilala yan eh.
Ha? Mukha mo?
Ate naman kasi, ba't dito ka nagtitrip?
Ay, hindi. Hindi ako nagtitrip. Eh, may anak tayo. Okay, dala-dala ko na yung bago. Ta, dito na ako matulog ngayon. Hindi ako mo ang layo ng pinuntahan ko.
Ba yan?
Naghanap lang ako sa'yo, tapos ganun lang.
Bi, hindi ko kilala talaga yung babae na yan. Kahit, kahit
Hindi kilala mukha mo?
Hindi kilala kasi matagal na.
Kung pinagtitripan niyo ako, sabihin niyo na.
Kasi tatlong gabi lang.
Hindi ako natutuwa, promise. Baka ma- anong magawa ko sa inyong dalawa kung pinagtitripan niyo ako.
eh, eh, ma- eh, malay ko ba sa babae na yun, bakit pupunta-punta yan dito?
Umayos kayo.
Hindi ko nga
Eh, siyempre matagal na kitang hinahanap. Matagal na kitang hinahanap, Umer.
Bi, sorry na, hindi ko naman kilala yan eh. Malay ko ba?
Magsama kayong dalawa.
Kaya panagutan mo yung, ano, yung anak natin.
Magsama kayong dalawa.
Eh, Bi, kasi ano, hindi ko naman...
Magsama na kayong dalawa. Kung di mo kayang ipaliwanag to, magsama kayong
Ate naman kasi, ba't pupunta-punta ka dito?
Eh, siyempre, eh, hinanap kita.
dalawa.
Ta, eh, nagpakasaya ka dito. Eh, samantalang kami, naghirap kami doon sa Maynila.
Ayos ka. Kala mo kung sino kang mabait, kala mo kung sino kang ano. Yung pala.
Matagal na kitang hinanap, hindi ka sumasagot sa mga tawag ko, sa mga chat ko.
Ba yan?
Eh, tapos dito lang pala, ay, ang ganda pala tong bahay na to.
Bi, promise, hindi ko talaga kilala siya.
Promise, promise, pagmumukha mo.
Yan. Ate naman kasi, ba't pumupunta-punta ka na para manggulo?
Hindi ako nanggulo kasi may anak tayo.
Hindi nga kita kilala eh.
Eh, kahit hindi mo ako kilala, eh, tatlong, eh, tatlong gabi lang tayo na nagsama sa ano, eh, tapos, eh, nung nabuntis ako, iniwanan mo ako, matagal na tayong, matagal na kami nagki, naghanap sa'yo.
Ate, baka ma...
Bi, hindi ko talaga siya kilala, Bi.
Di mo kilala.
Oo.
Pakinggan mo pinagsasabi niya. Pakinggan mo. Kung di mo siya kilala.
Ba yan?
Umamin ka na.
Ano nga aaminin ko? Hindi ko nga kilala yun.
Umamin ka na. Bago pa magdilim yung ano ko.
O ano na, Mumer? Magdesisyon ka.
Bi, hindi ko talaga kilala yun.
Magdesisyon ka, ta. Bukas na kami uuwi. Kunin ko yung anak ko bukas.
Uy!
Dito ako matulog.
Hindi kayo pwede doon sa bahay ko.
Ay, hindi pwede, madam. Ta, ano, may, may ano na ako dito, may bag na ako.
Hindi kayo pwede doon sa bahay ko. Ang galing ninyo, ang kakapal naman ninyo.
Hindi na pwede.
Ikaw lumayas ka.
Uy, Bi!
Samahan mo yan. Samahan mo.
Uy, hindi ko nga kilala yan!
Magsama kayong dalawa. Magsama kayo. Yan, samahan mo yung naanak ko.
Ako? Uy, Iwan ko, iwan ko, tigilan mo na ako!
Iwan mo!
Ayoko na!
Ay, hindi pwedeng ganun-ganun lang, Romel. Kasi may anak tayo.
May anak hindi kita kilala eh.
May anak tayo! Tapos ngayon, iniinom na buntisan mo ako, hindi mo na ako kilala ngayon? Sa ilang taon na tayong nag... Sa ilang taon ng anak ko, hindi mo na maano? Hindi mo na maalala?
Iwan ko at tumigil ka. Kung, kung sino ka, lumayas ka.
Ay, paano ako lalayas dito? Eh, may anak tayo.
Iwan ko!
Uy, prank lang!
Oh! Tigilan niyo ako! Prank lang.
Ay, stop na.
Tigilan mo ako! Tigilan niyo ako! Ayoko na! Puro ka prank!
Sorry, sorry.
Ikaw naman ate kung sino ka, lumayas ka!
Ay, hindi ako lalayas dito.
Ang prank lang! Ate, sabi mo magkasabot tayo. Prank lang.
Mag magkasabot kami, kuya. Sobrang kuya. Ay!
Sa'yo? Puro ka prank!
Love you, be.
Sabi
It's a prank!
Talaga wala ma...
Kasabot ko siya!
Wala kang magawa basta maayos sa puro ka prank. Bakit tingin mo magandang prank yung ganyan?
Hindi prank na.
Punta-punta babae?
Pina... Kinabahan ako. Ano na? Pati si ate kinabahan. Thank you. It's a prank mga kawan. I love na love talaga ako.
Love na love sa mundo siya.
It's a prank.